May buntag, Nay. Kumusta? Ah, mugikan.
Pawaig.
Paywaig pa kayo? Doon ka nakatira? Ha, dito mo nagpuyo? Na may balay dito? Ano, sa bahay nyo or bahay ng... Balay ninyo or balay sa inyong kaila?
Balay sa among kaila.
Ah, balay sa inyong kaila. Okay. So, hindi nyo bahay. Saan kayo pupunta ngayon?
Sa Lilabo.
Linabo. Para mag...
Magtapong mi na namatyan.
Ah, ano kayo? Makikilibing. Taga saan yung ano?
Damulog mi.
Hmm?
Taga Damulog gikan.
Damulog kayo galing.
Oo.
Ba't ho kayo pala napunta dito?
Napuyo.
Dito kami puyo.
Sige, pwede doon tayo sa ano, malilim. Tara. Dito tayo. Wala tayong ano dito, maupuan. Tapos, ano?
Girip mo ko.
Ha?
Girip.
Girip ka?
Yung pangalan to, Dongkoy. Taga Lilabo.
Labo. Papa anak, lakaw, balay-balay.
Lakay yung papa
Paano ba? Nakilala mo yung nag-rape sa'yo?
Oo.
Taga saan? Taga Linabo.
Taga Lilabo.
Ang lakaw papa anak, balay-balay.
Lakay yung papa ni Balay.
Uli.
So, ang papa nito, hindi yung nag-rape sa'yo?
Oo.
Hindi. O siya?
Usian.
Siya ang papa nung nag-rape sa'yo.
Yan na, papa. Oo.
Tapos, nasaan na siya ngayon?
Nasa balay.
Balay-balay.
Inuuwian pa ba kayo? Umuwi sa inyo o hindi? Dili. Muuli sa inyo, dili?
Dili.
Dili.
Ah, dili. Si Lola pala. Lola, ano pangalan niyo? Pala. Pangalan ni mo?
Si Maria.
Ah, pangalan ni mama mo?
Si Maria.
Maria. Ilang taon na si mama mo?
Na 11 na.
Pilang edad?
16.
16. Okay. Ikaw?
7.
Pila mo edad?
7.
7.
Ay, 16 ako.
Ha?
16.
Ah, 16 ka na. 16. Sa tingin ko, 20 plus? Okay. Ano pangalan mo, ate?
Si Clara.
Clara. Tapos si mama mo?
Si Maria.
Maria. Tapos ikaw, Clara. Tapos si anak mo?
Kobe Jan.
Ha?
Kobe Jan.
Kobe Jan. Lalaki?
Laki.
Ah, lalaki pala siya. Akala ko babae.
<laughs>
Hindi.
Yung ano kasi yung pilik mata ng bata ang ano.
Bayo lalaki
Ang tawag dito? Mahaba, you know.
Ah.
Tapos nakapink pa.
So eto mga kabox, nadaan lang po sila sa amin, dun sa amin, nadaan lang sila. Tapos may nakapagsabi na, ayan, kumustahin ko raw dahil ganito nga din ang buhay nila at palakad-lakad lang sila.
Akong manugay nasa balay kuy Sarito.
Ano? Yung?
Kuyog ni kuan Sarito.
May sakit, kuya anak.
Papaluloy.
Tap?
Akong kuya Danlon.
Okay. So ngayon, pupunta, makikilibing kayo. Tapos, pagkatapos ng paglibing, saan kayo pupunta? Asa mo moadto pagkahuman?
Nanay halili.
Na na
Ah, dapit.
Bawain.
Sa Paywaeg. So, sa Paywaeg kayo uwi talaga. So, makikilibing kayo. Nag-almusal na ba kayo? Namahaw na mo?
Hindi, wala.
Oh, hindi pa.
Wala pa.
O, tabi mo ng konti, Nay. May truck, Nay. Dito ho kami sa kalsada. Paano yan? Hindi pa kayo kumain. Tapos si
Diyan.
Kobe dyan, hindi pa rin kumain. Sa ngayon, ano yung trabaho nyo? Ano yung pinagkikitaan nyo?
Wala. Ay, ngayog tabang.
Manlilimos. Oh, saan naman kayo nanlilimos?
Sa Aglayan.
Sa Aglayan. Ikaw, nanlilimos ka rin? Ha? Nanlilimos ka? Kobe, ba't pink yung damit niya? Ha? Nganong pambabae yung suot? Ha?
Bae.
Pambabae ang gamit? Na ikaw, Nay, ano naman yung dala mo, Nay?
Hanina bata.
Okay. Paano kaya to? Siguro, kung makikilibing kayo, anong oras yung libing pala?
Alas 9.
Alas 9. Anong oras na? 8 pa naman. Okay. Yan, ito lang mga kabox, nakakalungkot dahil makikilibing sila para, paano ba? Makilubong mo para,
Pa
Para na may makaon? Ha? Tama? Para may makain kayo doon pag pumunta kayo sa ano? Sementeryo? Tapos ngayon, umuwi kayo ng bahay nyo, wala pa kayong kain.
Wala pa kain.
Ikaw na, ikaw Lola, gutom ka na? Lola, gutom ka na? Ikaw kuya, gutom ka na? Gutom na ka? Ha? Wala pa man ka nagkaon? Ha? Tapos, eto.
Uy.
Ano yung pwede kong maitulong sa inyo?
Na kuan lang.
Ano?
Na may nagtulong.
Hingi ka ng tulong. Para saan?
Doon sa
Para asa?
kanila po. Ano yung tulong lang.
Kung eto, kung sa akin ka manghingi ng tulong, para asa nimo gamiton?
Oh.
Ha? Example, mangayo kag tabang sa kuha. Unsa man?
Tabang.
Unsa?
Mga tabang. Mo.
Kwarta? Unsaon man nimo kwarta, anong gagawin mo sa pera?
Palit.
Og
Anang pagkaon.
bili ng pagkain. Oh, wait lang. Sorry. Kaso wala tayong maupuan dito eh.
Ah. Wala ni.
Okay, sige, ganito na lang. Bugas, may bigas kayo sa balay ninyo?
Wala.
Wala kayong bigas. Wala kayong bigas, Lola?
Walang meron eh.
Ikaw, Lola, si mister mo, nasaan pala?
Hmm?
Si mister mo, asawa ni mo, asa?
Si kuan.
Mana? Patay na.
Si
Patay na.
Tatay.
Tatay Mitring.
Patay na si papa mo. Kailan? Kamusta?
Sakit.
Dugay na? Ganito, gusto ko kayong ano, bisitahin dun sa tinitirhan nyo sa ano, Paywaig. Ha? Mobisita ko sa inyo. Anong pangalan sa tinitirhan nyo? Auntie Nanay Lily.
Nanay Lily.
Apelyido?
Batilier.
Batilier. Nanay Lily Batilier. Okay. Tapos, ano?
Tas kasi pilok ba?
Ang pogi ni Kuya, oh. Smiley. No? Smiley kayo, no? Ah, naiiya. Ah, manang-mana kay Mama. Smile. Okay. Ang ganda ng bag mo pala, oh. Nakatali na lang. Ah, managi ka ni mong bag.
Na pangayo.
Ba.
Ah, hiningi mo lang. Tingnan mo yung bag niyan. Nakatali na lang ng ano, straw wine.
Ah, straw.
Ayan.
Tagalog ka niya.
Apo eh.
Hindi ko alam ano yung gagawin ko. Pero pupuntahan ko na lang sila dun sa ano. Ha? Pupuntahan ko kayo ha, sa Paywaig ha. Tapos kukumustahin natin yung nanay mo doon na tinitiran nyo. Kukumustahin ko yung bahay nyo. Sige. Karon, bibigyan kita ng pera. Alam mo yung pera? Kwarta. Okay. Ano ang unang bibilhin mo sa pera?
Na 1,000.
1,000. Hala. Hindi ano.
Unsay imong paliton?
Unsa imong paliton sa kwarta?
Kanang
Number 1.
kuan pagkaon.
Unsa nga pagkaon?
Na kanon.
Kanon bugas.
Kanon. Ano, bibili kang bigas? O bibili ka ng bigas? Tapos sa ulam, ano yung bibilhin mo sa ulam?
Na kuan. Like kanang sudan.
Unsa nga sudan imong paliton?
Manok.
Manok.
Manok. Ah, gusto mo ng manok.
May singsing.
Ano?
Gusto ko ng singsing.
Ah, gusto ko ng may singsing. Ah, okay. Gusto mo bilhan kita ng singsing. Ilang piraso?
Kuan lang.
Pila ka buok?
Ito. Isa.
Isa. Duha.
Dua.
Duha. Tulo, duha.
Tulo.
Tulo. O, tulo, upat.
Oh.
Tulo, upat. Upat. <laughs> Yung isa naging apat. Anong gusto mo? Yung ginto? Yung gold? Aro? Hindi, baka mawala mo yung gold. Baka nakawin.
Kawin na.
Ah, eto. Lilinawin ko lang. May asawa ka? May bana ka?
Hindi.
Wala. Ah, yung ano, yung nag-rape sa'yo, yung papa nito. Tama ba? Okay. Yung nag-rape sa'yo, yung papa nito. Na, asa siya karon? Nasaan siya?
Balay-balay.
Layas na siya.
Ah, lumayas na. Hindi mo na nakita.
Hindi.
Sige, ganito. Ah, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Unsa imong gusto iistorya sa iya ha?
Nang kuan lang. Ako nga na, ayo, di mo ka mangatag kuan gatas. Di ka mangatag kwarta pod. Wa buang mo ka.
Okay. So, ang gusto mong ipaabot sa kanya, bakit hindi siya nagbibigay ng panggatas tsaka pera sa'yo? Sige, ano pa? Baka mapanood niya to.
Maano siya, matauhan siya sa ginawa niya sa'yo, kung ano yung obligasyon niya, mahatag niya sa imuha. Sige, unsa pa imong istorya?
Nang kuan tabangan siya nako. Mga tag kwarta.
Tabangan ka niya, magbigay siya ng kwarta sa'yo. Okay, sige, ano pa?
Nang kuan pa. Yung mga tag siya.
Manghatag siya, magbigay siya dapat.
Lagi wag ali dili tay.
Saan kanya ni-rape pala?
Sa doon sila balay.
Ay da ba?
Sa bahay nila.
Ano
Ba't ka napunta doon sa bahay nila?
Diyan na rin ko.
Ha, sinakal ka dito. Tapos rinate ka. Ang tanong, ba't ka napunta doon sa bahay? Nganong nakaadto ka sa ilang balay?
Nang punta kuan ay kang
Na
Hmm?
tuok, gituok.
itugo ah.
Oo nga, sinakal ka. Nganong napadulong ka dito sa ilang balay?
Na
Nagunsa ka dito?
Kay ba?
girape lang ko niya.
Ah, so dinala ka doon. Tapos rinate ka. Sinakal ka. Mga kailan yon?
Kailan?
Pila ng edad di ay ni Bibi? Pila na yung edad?
16.
Si ano, si ito?
Ay, 1 years old.
2 years old. 2 or 1? Mga pila yung edad ka?
Ano be? Mga 2 na, murag 2 naman siguro na.
No? 2 years old siya.
Tung
So, 2 taon na nung na-rape ka.
manay tawa.
Hmm?
Laka siya.
Manay tawa.
Hmm.
Ah.
Gwapa ba akong asawa?
Hapoy.
Ha?
<laughs>
Gwapa? Tanawa sa lola, tanawa, gwapa.
Hapoy.
Ikaw, tanawa, tanawa.
<laughs>
Gwapa.
Gwapa ako, gwapo ko dili.
Gwapo.
Hapo.
Gwapo? Ah, bulero ka pa rin lola, eh, no?
Kuya ka.
No. <laughs>
Yung kuya ka
Buko.
Ah, gwapo raw ako kasi may balbas, sabi ni Lola.
na ako. Ikaw, kuya ka.
Puyo ba?
Ayan, ngayon wala kayong trabaho, nanlilimos lang kayo. Magkano naman yung ano, kinikita nyo sa araw-araw? Pila yung income?
Na,
Pila yung mapangayo?
50 lang.
50 sa isa kadlaw. Kung saan man ninyo na pagkaon, paano kayo makakain yan?
Na, kuan lang. Mga kita-kita.
So, maghahanap pa. Okay. So, dahil 50 lang ang kinikita nyo sa araw-araw, bibigyan ko kayo ng 100. Alam mo yung 100? 100. Ha? Lola ha? Siyempre, si ate lang magano. Si Ate Clara lang hahawak, ha? O, eto, 100. Ano yung, unsa man yung paliton anang 100?
Nang Pagkaon.
Unsa man nga pagkaon?
Nang kuan kanon.
Kanin. Okay. So, pangkanin na yan.
Ah.
Ha?
Maho.
Tapos, ano pa bibilhin mo?
Manok.
Sing-sing.
Ito, ano pa bibilhin mo?
Sing.
Bibili ka ng singsing.
Ah.
Wag na. Sige, maliban sa singsing, ano pa yung bibilhin mo?
Nang antas na nang
Puyong wa.
Oo.
Mm.
Dire ra, dire.
Mga kuwan ra, 200 meters. Oh, dol-dol ra. Sige. So, maliban sa singsing, ano yung bibilhin mo?
Mm.
Ayun yung pera, baka mapunit ni baby.
Kuan kwarta.
tulo.
Ha?
Tulo.
Oh, turo, kuha, kuha, baka basig magisi.
Mm.
Magisi.
Oh, magisi mo.
Ambe, ambe.
Baka magisi ako.
Kobe!
Ambe.
Ay.
Kobe! Hindi naman niya masira.
Ah.
Anili.
Okay. So, unsa pa yung paliton?
Na. Duha ka singsing.
Ah, bibili ka talaga ng singsing. Okay. Sige, ano pa? Unsa pa?
Na. Basta uban.
Hmm?
Kwintas.
Bibili ka rin ng kwintas. Sorry, hindi mahalaga yun. Dapat ano, yung mga pagkaon.
Hindi.
Unsa pa?
Pagkaon lang.
Unsa pa?
Anang kuan lang mga sudan.
Mga ulam. Okay, sige, ito pa. Ano pa bibilhin mo? Ha, unsa pa yung paliton?
Wala pa.
Pila naman na imong gawiran? Ilang ano na yan? Magkano na yan? Sige, kung alam mo.
Yawan. 200 na.
200. Oh, yun pa isa.
Ano oh.
Baby.
Yun pa isa.
Baka mawala yun. Ilan na?
Eh.
Pila na lahat?
Hindi na. Duwan.
Pila?
Pat na.
Ano oh.
Ikaw, Lola. Pila? 300.
Oh.
300.
Marunong ba si Ate Clara humawak ng pera?
<laughs>
Kabalo man siya maghawak og kwarta?
Oh.
Kabalo, okay. Baka kasi ano eh, baka kasi mawala.
Ali mo wala.
Ah, hindi.
Na mo na.
Hindi.
Ah, na, kasi meron siyang bag. Okay. Ah, eto. Gusto mo ba ng bagong bag? Pero wag mong bibilhin na. Ako na lang bibili. Ah, ganahan ka. Palitan ta kag bag. Ha? Unsay color?
Anang anong kulay brown.
Anong kulay? Kulay brown. Okay, ba't gusto mo yung kulay brown?
Anang Puti.
Yung brown, nganong gusto kag brown?
Green.
Na.
Ah, ang dami ng kulay. Brown, puti, green. Hindi, yung brown. Nganong gusto kag color brown?
Ng pink.
Pink. Apat na. Isang kulay lang, isa.
Ay siya
Oh, isa. Unsa nga color?
Brown.
Brown. Okay. Ganahan kag brown.
Ah.
Okay.
Anong nasaan ka?
Hmm?
Nasaan ka?
Nasaan ako? Ah, taga saan ako? Taga dito lang, oh. Magkano na hinawakan mo? Pila na na? Ha?
30.
Ha?
Hindi.
30 daw.
200.
Ah.
Ah, 200. Okay, tapos 300 yung pang kay baby.
Ah.
Oh, sige, eto pa.
<laughs>
Ah. <laughs>
Wala kuya.
Oh, ano na mabili mo niyan? Marami na yan.
Andiyan na akong kwarta eh.
Kuya,
Hmm?
Kasi wala kang kwarta.
Unsa?
Kasi wala kang kwarta.
Ah, wala na akong pera. Hindi, sige, okay lang. Kahit maubusan ako ng pera, basta may pera ka. <laughs>
Nag-uol siya basig wala kay kwarta.
Oo, naano siya mga kabox, parang...
Gilabay na oh.
Ay, tinapon, kunin mo ate, kunin mo. Oh, hala, sige, kunin mo. Wag mong ibigay sa kanya.
Oo, hugaw na hugaw.
Ta, ta.
Maano?
Ta na dong. Ta. Ano na?
Na, sige, mamaya na lang. Basta kunin mo yung pera, ha. Naawa ho si Ate Clara sa akin dahil wala na daw akong pera.
<laughs>
Oh, wala na ko'y kwarta. Pila imong ihatag sa kuha?
200.
Pila imong ihatag? 100.
Ah.
Okay, salamat.
Salamat.
No, ang gagawin ko nito, bibili ko ng panggas.
Ah.
Ha?
Panggas.
Oh, gas sa akong motor. Lola, kuha tong 100. Itong gilabay sa bata. Kuha. Ikaw. Kuha na ikaw. Sige Lola, kuha Lola. Oh. Dayon. Oh, sige, joke lang. Oh, sige, ito na. No.
Nasa ta.
Tapos, pila na na?
Tapos,
Iya pa.
Iya pa, be?
Iya pa.
Eh, bilangin mo, sige.
30.
Sige.
200.
Sige.
200.
1, 2,
1, 2, 3,
300.
300.
300. Tapos, tuwa pa kay Lola, oh. Hatag pa ni Lola sa imuha. Sige, tura, oh. Hatag ni Lola. Oh, pila na?
1,000.
Pila na na?
200.
400. 400 na. Oh, ito pa.
Ito pa. 100.
500 na.
Ah,
Ha? O, unsa man nimong paliton? 500 daghan naman kag kwarta, marami na yung pera mo.
maraming pera.
Unsa man nimo paliton?
Ng kuan na. May sing-sing.
Singsing talaga. Nako, sana maano no, sana magamit mo yung pera sa tama, no.
Mantawag.
Bugas ang paliton. Ha?
Oh, dapat ang bibilhin mo, bili ka ng bigas, marami. Tapos ulam, manok, isda, no.
Bibilin.
At dahil pupunta pa kayo ng Linabo, at anong oras na, ihahatid ko na lang kayo. Ha? Oh, dito! Dito! Ale, ale, ale! Ito yung mahirap mga kaboks sa mga kababayan nating ganito. Napapansin natin na si ate, meron siyang diferensya sa pag-iisip,
Yato na na.
Ah.
tsaka si mama niya. At ayan, naguguluhan ako sa ano, sa buhay ho nila, paano ko sila
Ay ba?
maiayos. Pero ano ba? Baka pwede na kayong hindi pupunta dun sa lubong.
Oo.
Uli na lang mo paywaeg.
Hindi.
Naa naman mo'y kwarta.
May pera naman kayo, uli na lang mo paywaeg.
Ngay mong sabang.
Ngay pamitabang.
Naa naman mo kwarta, palit na mo pagkaon.
Gamay mga anak, maigo, nanay mong utang.
Ah, dahil may utang pa kayo. So hindi kasya yung binigay ko. Ba't nagkautang kayo, Lola?
Ha?
Ba't nagkautang kayo?
Ang kape.
Kape.
Lilik.
Okay. Kunin mo muna si anak mo. Kuha mo. Gaano ba karaming kape inutang mo?
Ang kape, ang hamay.
Ah, kape, asukal. Ano pa?
Ano anak?
Mo lang.
Mm.
Okay. So ngayon, hindi pa talaga kayo uuwi.
Dako na. Dako ng bata oy mau utang. Dako.
Manghingi pa talaga kayo ng tulong.
Kung bayaran ni Alvin ang imuhang utang, mauli ka.
Yan uli. Ano labo.
Ah, so pupunta pa talaga kayo ng Linabo. Oh.
Na magagaw.
Baka kasi ano eh, ang iniisip ko kasi Lola, basi gutom na si ano, si Kobe.
Na ano mahaw na lulo.
Hmm.
Ah, dito sila mamahaw.
Nagano pa pala to, breastfeed.
Ah, oo.
Nagdede pa.
Aming tawag.
Okay.
Nagdidi na siya.
Paano yan? Oh, kagaya ngayon, nagdidi pa si anak ni ate, si Kobe. Tapos wala pa kayong kain, wala pa mo namahaw.
Ano lulo mahaw.
Ah, okay.
Gagaw ni tatay.
Sige, ganito. Kung ihatid ta mo, saan ko kayo ihatid? Saan? Asa?
Sa Linapo.
Ang gagaw. Oh, gagaw.
Sa Linabo.
Ang labo.
Doon.
Ano ina anak? Anak.
Doon sa Linapo, kuya.
Anak gagi.
Okay.
Anak mo gagi ng labo.
Sige, ganito na lang. Ihatid ko muna sila.
Ano, kubong na mapatay. Ang gagaw.
Kasi anong oras na?
Kasi, ano, pulis ka.
Hmm?
Pulis.
Gamot, oy.
Hindi ako pulis. Mukha ba akong pulis?
Ah.
<laughs>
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 Hindi ako pulis. Kung pulis lang ako, papakulong natin yung nag-rape sa'yo. Pero hindi ako pulis eh. Papatulong na lang tayo sa pulis. Okay. Ayun oh, gutom na si ano, si anak mo, gutom na.
Kobe.
Gutom na si Kobe.
Na, hatod na na sila.
So, hatid ko na lang sila yun oh.
Tawag.
Na, mabuang ba, oy. Naala na oh.
Okay. So tara, Nay! Sakay ka sa akong motor. Hatod ta mo. Ha?
Sige, kuya.
Okay, tara, hatod ta mo.